So hi guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Madam Duday, ang super box ng bayan. So nandito tayo sa Camarin Kiko guys, para bumili na naman ng aking pang fries, 'di ba? Ayan. So naubos nga kagabi yung fries ko guys, kaya dito ako bumili uli sa may Camarin Kiko. Alam na alam na alam niyo naman kung saan ako bumibili guys. Ayan, napansin niyo umulan na rin sa wakas. So sa nagnakaw ng cellphone ko, ng pera ko, tignan niyo, tignan mo kung paano ko pinaghirapan yung pera na yun, tapos ninakaw mo lang, hinayupak ka, mamagasa na itlog mo kung sino ka man, mamagasa na yung kipay mo kung sino ka man. <laughs> Diba? Nakakaloka. Syempre, ang hirap-hirap, pinaghirapan ko yung cellphone ko. Di pa rin ako makaget <laughs> over guys eh, diba? Nakakaloka talaga guys. So, bahala na talaga si Lord sa iyo, sa nagnakaw sa aking cellphone at pera. Pero kahit papaano pa naman yon, uh, over-over yung mga bumibili sa akin ngayon for today's video sa mga fries, kikiam, fishball ko, ayan. So napapansin nyo guys dito, ang lakas-lakas talaga ng ulan, di ba? Si madam, di ba? Super sipag, sinisipagan ko na lang talaga guys. At, at para hindi ko na lang siya maalala guys. Pero kasi nakakapanghinayang din talaga kasi binili ko yun, pinaghirapan ko sa ano ko, sa YouTube ko, ipon-ipon ko sa <laughs> YouTube ko. Tapos isang click ganun na lang, di ba? Kahit sino naman talaga manghihinayang kasi lalong-lalo na kasi kapag pinaghirapan mo yung bagay-bagay, manghihinayang ka talaga. Sa totoo lang. At kung hindi pa kayo nakasubscribe guys, please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. So inaantay lang namin kasi may mga may bumibili pa kay ate. So ayun, ako na ang inuna ni ate. So yung fries guys, one hundred fifteen pa rin. Yung kikiam, ganon, ganon pa rin yung presyo niya. So walang pinagbago guys kasi umabot nga lang ng eight hundred eighty-nine yung pinamili ko dyan guys. Nakakaloka, diba? So ayan, inaayos-ayos na ni ate as nililista ni kuya yung mga pinamili ko. So wait lang guys, sabihin ko sa inyo yung presyuhan. Ayun, back to yaw-yawan na tayo guys. So ito na nga yung mga presyuhan ng ating mga pinamili. Yung kikiam na yan pala guys is forty-five pesos ang isa guys. Tapos yung dressing naman, yung binili ko, yung panglagay ko sa fries is eighteen pesos naman guys ang bent, uh, ang bili ko. And then yung fishball naman guys, yung fishball naman is fifty-five ang isa guys. So marami na kayong ma, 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 masiserve dyan guys. At saka malaki ang tubog, tubo talaga sa mga kainan business. Tsaka um, eh, sasabihin ko sa inyo yung monitor ng ating, para alam nyo talaga ang kumikitang kabuhayan talaga sa pagtitinda ng mga, uh, ng mga pagkain. Mas malaki yung tubuan ng mga pagkain guys. So di ba nakakaloka? <laughs> And then guys, ayan yung dressing, di ba bumili na ako eighteen pesos guys. Tapos bumili pa si madam ng, alam mo yung ano guys, yung sago. Ayun yung sago, yung malaking sago guys. Ayan, binili ko yung sago guys is one hundred ninety kasi syempre mas ma mas marami na yung laman nun. Ayun ang binili ko guys. Ayan, at nilalagay na nga ni ate, ayan ang fishball. Ulit natin yung fishball is fifty-five pesos. And then yung kikiam is forty-five pesos naman guys ang puhunan ko. Yung dressing is eighteen pesos naman guys. Yung fries naman is one hundred fifteen pesos guys. Ayan ang mga pinagbibili ni Madam Duday, ang super box na ba. So guys, para makalikom naman ako ng pambili ko uli ng cellphone guys, please subscribe, like, and share naman ang aking video na to. eight hundred eighty-nine lang po ang aking napamili kasi wala silang mantika. Ayan ang sukli ko. Bibili naman ngayon ako sa ibang store ng mantika guys. Syempre, mabait si Madam. Inutusan ako ni Lola May. Lola May. <laughs> Pinabili ako din ni Nanay ng pagkain namin. Ang dala kong pera dyan is one thousand pambili namin ng pangkain, no? Ng pang-stock namin. So one thousand pesos lang naman, nagpasabay lang si nanay. So ayan, nililibot-libot ko yung Kiko. Ganyan talaga ako guys, diba? Kahit umuulan, diba? So shout out sa nagnakaw <laughs> ng cellphone ko. Awa ka naman, ibalik mo na. <laughs> Andun na. <laughs> Baka makita yung mga scandal ko doon. <laughs> Charot, buwisit talagang buhay ito. Nakakaloko guys. Ay, nakakaloko kasi na-stress ako kasi pinag-ipunan ko yun. Hindi rin ako makaget over guys. Wala na tuloy akong apat na camera, dalawang camera. Ay, nakakaloka. At ayan na nga, pumunta ako dito sa may babuyan guys. Ayan, napansin nyo, yung babuyan dyan guys, three hundred forty ang kilo ng baboy guys. Diba napakamahal? Kaya ngayon napakahirap talaga ng buhay kang kapag hindi ka talaga marunong mag-budget. Ayan o, three forty ang baboy. Yung manok naman niya guys is one ninety. O diba nakakaloka? So nililibot-libot ko kayo dito guys para hindi naman kayo maboring, puro tindahan vlog lang, diba? Nakakaloka. Ayan guys, so kahit ganito yung nangyari sa atin guys, move on lang kasi alam ko naman sa sarili ko guys, makakabili ako at yung perang nanakaw sa akin guys, mababalik din sa akin yun, mas doble-doble pa. Pero hindi kasi syempre pag nanakawan ka ng ganun, kasi syempre kapag pinaghirapan mo, di ba, ma, ano, pag ninakaw nila, malas yun, mamalasin yung nagnakaw nun. I'm sure, totoo talaga yun guys. Ganun yung mga scenario. Dapat yung cellphone man lang, kung nanonood ka sa akin, ibalik mo. Kasi, <laughs> ah, <laughs> ang hirap. Ayan guys, so thirty-five naman ang ano niya, kalahati ba, yung pangpakbet guys, kasi magpapakbet si mama. Kaya ang ginawa namin, kaya ang ginawa ko pala, pumunta ako dyan sa Kiko, bumili rin ako ng pangpakbet. Yung, uh, yung kamatis na yan guys is twenty plus something. So ang hirap din talaga mag-budget, kaya kailangan talaga tayong mga negosyante ay madiskarte, 'di ba? Kasi ang hirap mag-budget ngayon. At ang pera dapat pag-ingatan na, huwag niyong gayahin si madam. Eh kasi hindi naman talaga natin malalaman guys kung, kung kailan tayo makukuhanan, 'di ba? So ito naman guys, lumipat naman ako dito ngayon sa sa ano ba to? Gilingan. <laughs> Gilingan ba to guys? Ewan ko dito. Dito naman ako sa libreng kayod. Ay, sana all libre. Dito na lang kila kuya. Ayan, kila kuya. Friend dyan ng kaibigan ko si Justin. Ayan, lagi siyang pumunta dyan. Nagpapakayod siya. <laughs> <laughs> Yeah, tinatawa-tawa ko na lang guys. Pero malungkot ako guys. Pero okay lang yun guys. Ganun talaga ang buhay guys. Alam ko naman na mapapalitan yung aking nawalang gamit. Eh di ba nga yung ano ko, yung isang cellphone ko rin na, ano ba yun, Redmi Note? Di ba galing din sa, sa YouTube ko yan. Malas, malas talaga yung <laughs> YouTube ko. <laughs> Lagi ko nananakawan guys. So ayan, pigang-pigaan ni Kuya. So unang pigayan guys, ayan ang ginagawa ni Kuya Apak. Sabi ko, Kuya, tingin ka naman dito sa camera. Oh, galit. Ayan ang sinasabi ko sa'yo. At kung hindi ka pa nakasubscribe guys, please like, share, and subscribe my YouTube channel para updated ka sa mga bago kong video. Ayan, so medyo matagal talaga siya mag ano, kasi nga kailangan kayod na kayod guys. So ayan ginawa niya, unang gata, kasi may pangalawang gata pa dyan guys. Yan, kung mapapansin nyo, ayan si Kuya, o ayan, oh, ngiti-ngiti lang si Kuya. <laughs> Ayan, lagi ko siya nakita dito sa Kiko. Kasi ako talaga guys, mahilig ako maglakad-lakad sa Kiko. Eh ngayon patag-ulan, masarap maglakad kasi nga malamig ang panahon guys. So uh, uso ngayon guys, bumili kayo ng mga noodles noodles kasi ayan ang mga mabebenta sa ating super tindahan, di ba? Noodles, canned goods, tuyo, ayan. Magiging mabenta yan kasi pagsapit ng tag-ulan. Tag-ulan na, ready na ba kayo sa mga pangpainit sa tindahan nyo? <laughs> Ito po si Madam Duday, ang super box ng bayan. At kung hindi ka pa nakasubscribe guys, please like, share, and subscribe guys. Ang ayun lang po yung hiling ko sa inyo, sa mga manonood ko na bago. Kung bago lang po kayo dito sa aking YouTube channel, please like, share po, and subscribe my YouTube channel para gusto nyo ng mga tips, idea tips sa pagnenegosyo, ditong dito ka lang pumunta kay Madam. So ayan guys, one hundred pesos ang aking binigay kay Kuya. So uh, done na ako guys sa aking pag pamimili. At ayun, napansin nyo, umuulan pa rin guys. So ayan, lakad-lakad si Madam. At syempre nga, hindi ko pwedeng uh, kalimutan ang mantika. Ang mantika naman guys is eighty pesos naman ang bili ko, 'di ba? Ah, ang mahal ng mga bilihin guys. Yung one thousand ko guys naubos. Kasi may sukli pa ako sa one thousand, pinamasahe ko na. Yung pamasahe dito guys sa ano is thirty pesos. Ayun yung mantikang binili ko guys. So ayan, bumalik na ako kila ate para kunin ko. Ganun yung mga discarding ginagawa ko pag namamalengke ko guys. Pinapaiwan-iwan ko muna yung mga binibili ko. Kung baga, kung marami, papaiwan ko muna yan. Kasi minsan may inutos si mama. So ayan, kinuha ko na nga kay ate yung aking pinamili. Yan. So ayan, nag-aantay na tayo dyan ng tricycle. So hanggang dito na lang guys ha. Maraming salamat po. Ito po si Madam Duday, ang Super Box ng Bayan. Please like, share, and subscribe. Bye-bye!